Nalalapit na naman ang 2010 election para sa panibagong iluluklok sa pwesto.
Samot-saring mga estratehiya ang ginagawa ng mga tatakbong politiko. Mga nagkalat na greetings at streamer na tila ba nagsulputan na parang mga kabote. Mga ads sa periodiko, telebisyon, at isa sa pinakabagong pamamaraan ay ang internet tulad ng Facebook, Multiply, Friendster at iba pa. Ngunit ano nga ba ang eleksyon sa mata ng kabataan? Nagtanong-tanong kami upang alamin ang mga opinyon at saloobin ng mga kabataan. Halina't panoorin at pakinggan natin ang awit ng kabataan.
Ito yung nagdidikta kung sino yung susunod na magiging mamumuno sa atin na pwedeng ganun pa rin or mabago yung buhay natin dahil doon.
Ina-exercise mo yung karapatan mo na bilang Pilipino para i-voice out yung iniisip mo na makabubuting pinuno ng ating bansa.
Ang eleksyon para sa akin ay isang demokratikong pamamaraan upang mailuklok ang mga nanunungkulan sa darating na halalan.
Habang dumadaan ng panahon para sa mga eleksyon, parang nababawasan yung sense niya. Kasi 'di ba, there are some issues na hindi na natin matatanggal with regards election. For example, yung pagpapatay. Pati magkakapamilya nagpapatayan. So para sa akin, as years goes by, parang wala na siyang sense.
The election was created para malaman kung sino talaga yung karapat-dapat mamuno sa ating bansa. All those years na marami nang tumakbo, may nakikita ba tayong pagbabago? As I've seen before, pag time na ng botohan, meron tayong makikita na kunwari magba-brown out, tapos biglang meron na palang dayaan. Na maraming tumatakbo lamang na para makamit lang nila yung gusto nila, gagawa at gagawa sila ng paraan, papatay at papatay sila, like yung mga nangyayari sa Maguindanao. Maraming inosenteng tao ang nadamay at namatay dahil sa mga politikong gusto na nilang makamit yung gusto nilang marating.
Ito yung parang karapatan natin bilang isang Pilipino na tamasain o dapat lahukan na sa pagbabago ng ating bansa. Ako bilang isang kabataan, kahit na hindi pa ako botante, alam ko o ramdam ko na kung gaano kahalaga ang isang boto na magagawa para sa ating bayan.
Eleksyon, parang isa 'tong pagpapatunay o nagpapakita ng kababawan ng mga Pilipino minsan sapagkat Marami sa atin, sa mga botante, yung karapatan nila ginagamit nila sa maling paraan. Hindi nila ginagamit ito sa tama. Bumoboto sila batay na lang kung sino ang popular, kung sino ang kilala nila. Hindi nila kinikilatis na mabuti yung mga tao na karapat-dapat.
Eleksyon para sa mata ng kabataan ay isang oportunidad para makilahok bilang isang mamamayang Pilipino sa ating bansa na nagbibigay ng pagkakataon para sa ating mga kabataan na magdesisyon kung sino ang manunungkulan para sa atin, sino mamumuno para sa atin upang ipatupad ang lahat ng plataforma at mga bagay-bagay para sa ikauunlad ng ating bansa.
Ano ang mas epektibong pamamaraan ng botohan? Manual o automated?
Automated para mabilis. Pero hindi naman natin masasabi na walang magaganap na dayaan. Dapat lang meron pa rin nakabantay na tao dito.
Kasi pwede ka pa rin makapandaya sa dalawa. Sa manual, yung mga balota, syempre, sinusulatan na ng iba bago pa dumating yung election. So, tatanggalin lang yung ilang ballot box, tapos papalitan ng ilang ballot box. Sa computerized naman, bali, syempre, yung zero, one click mo lang, one press mo lang ng 1, magiging 1 million na siya. So, parang wala akong pipiliin sa dalawa.
Automated voting. Kasi ang dami ng bloodshed na nangyari sa mga past elections dahil sa manual voting. Daming nagbubuwis ng buhay para protektahan yung mga boto nila.
Automated election po, once na hindi po maging successful yun, na kunyari may mangyaring aberya dun sa machines, bali ang mangyayari na naman, hindi matutuloy bali yung election, tapos hindi pa rin mapapalitan yung presidente. So for what pa na ginawa nilang automatic yung election na yun?
Wala. Kasi para naman pumipili ka sa basura eh. Kumbaga, dumi ng pusa, dumi ng tao, dumi ng daga.
Tama, tama.
Pare-pares pa rin silang dumi. Kaya kahit anong proseso pa yan, kahit automated, kahit manual, parang wala pa rin kwenta, di ba?
Napanood at napakinggan natin ang opinyon ng mga kabataan sa kanilang dedikasyon at adhikaing pagbabago at kaunlaran para sa ating bansa.
Isang pagpapatunay lamang sa katagang sinabi ng ating pambansang bayani na si Gat Jose Rizal na ang kabataan ang siyang tunay na pag-asa ng ating bayan.
Sana ay may natutunan tayong leksyon mula sa mga nakaraang eleksyon dahil sa iyong boto nakasalalay ang kinabukasan ng susunod pang henerasyon na siya magpapatuloy sa mga ipinaglaban ng ating mga bayani.
Nasa ating kamay ang kapangyarihan, nasa ating palad ang kinabukasan.
Kaya't halina, gamitin ang kakayahan Dahil tayong pag-asa ng ating bayan. Mahalaga ang pagkilos na sama-sama
upang marinig ang boses natin sa buong bansa. Tayo na kabataan ay makilahok, makialam. Pagbabago ay simulan sa mapayapang paraan. Katungkulan natin ito, bayan umaasa sa'yo. Karapatay gamitin mo, magparehistro at bumoto.